Sobrang sakit po para sa akin na umalis po si Marco. Kasi special po talaga siya para sa akin. Hindi niya po deserve na umalis. Tsaka kasi kuya, gusto ko pa siya mas makasama ng matagal dito sa loob ng bahay.
Marco,
Yes, kuya.
makakalabas ka na ng aking bahay.
Oh my God!
Wala na talagang mang-aasar sa'yo. Hindi mo na siya makita bawat segundo. Andun siya palagi, talagang sobrang makulit. Pero at the same time, talagang sobrang maalagain. Sobrang ang dami talagang magb- mababago.
Edward, isarado na please.
Marco, promise mo!
Guys, smile, okay?
Sa tuluyang paglabas ni Marco, bumuhos ang emosyon sa loob ng bahay.
Oh my God! Marco!
I think this has been uh, one of the hardest nights so far. Marco's gone. Marco was the one closest to me. Coming into the house, he's the one that made me feel most comfortable. The only one who understood me just by looking at me. Talking to him would be ta- like talking to my friends back home. This is the point where it gets harder than any other thing. It's not gonna be the same. And now, you know, I have to move on my own. It's the point now where I really have to prove to myself if, you know, strong enough.
Talagang hindi ko po inaasahan, kuya. Wala na yung taong palaging andyan para sa'yo. Hindi ko po ma-imagine kung paano bukas. Yun, hindi pa totally nag-sink in sa akin lahat.
You know what he said to me a few days back? He said he doesn't like girls, so he had bad dreams about losing you. And I know Marco, when he said that, he meant it. If you like him too, he's, he's gonna wait and remember that, yeah. Stay strong, remember that, yeah? Yeah.
I miss him too. I miss him too.
Gusto ko ng ngayong gabi lang, iiyak ko na lahat. Ayoko nang bukas iiyak ulit ako ganyan kasi hindi din naman niya gusto na makita kami lahat na umiiyak.
Susunod!
It's sweetheart!
Sandali, tahimik pa rin sa loob ng bahay.
Pamahal na po ko eh, kay Marco. Siya po yung naging kapatid.
Tomorrow, his presence is gonna be missed a lot, especially by me. You know, I'll see you on the outside, man. All the memories we've had have been great. Love you, man.
Habang emosyonal pa rin ang mga kasama, si Christian nagsimula ng maghanda ng makakain ng lahat.
Ayoko rin po kasi talaga makita umiiyak po yung mga taong mahalaga sa akin.
Ilang saglit pa,
Guys, it's late.
pagpasok sa bahay, si Kisses hindi pa rin mapigilang umiyak.
Hindi siya namatay. Uy.
Maya-maya pa, habang tinutulungang magligpit ng gamit si Kisses, nakita ni Maymay ang papel na ginawa ng larong Flames nung dumating sina Angel, Sam at Zanjoe.
Kisses? Ew! Oh, it's sweetheart! Ayoko na!
Sige na, oh, ilagay mo na dun sa basurahan. Kasi tatago niya dito. Ako na maglalagay.
Para siguradong makakalimot na ang kaibigan,
No!
Hey guys, go to sleep!
No! Ah, no!
Alam mo, hindi mo deserve yung mga lalaki na may mahal ng iba. Deserve mo yung lalaking buong buo ibibigay yung pagmamahal sa'yo. Ano mo na lang yung i- ano tayo ng nasa movie.
Ah, sige, go. Gawin natin. The broken-hearted kisses. Sige! Ano ba? This is the last time na pag-uusapan natin yan. Ever!
Abangan bukas, isang balita ang gugulat sa housemate.
Magaganap na ngayon ang harapan nominasyon.